Morning, mga mi. Andito tayo ngayon sa bukid. Ayan. Once again, pinakikita natin po ang kabukiran dito sa Nueva Ecija. Ito naman pong lupa na ito para sa aking mga kapatid ito. Nagtirik na po sila ng sibuyas, pero tumutubo pa lang po siya. Ayan po yung mga ano, hindi pa po siya malaki kasi kadedirik pa lang po yan. Yan, nakita nyo naman po ang ganda ng view dito sa Nueva Ecija, lalo sa mga kabukiran. Kita nyo, patubig, oh. Ayan po ang patubig, ang ilog ng Pantabangan Dam. Tapos meron pa siyang tanim na mga sitaw. Ayan ang sitaw niya, mga pananim, oh, na pwede niyang ulamin pag nagugutom. Ang ganda kaya, oh, mga mi. Oh, tingnan nyo, nakaka-relax pag dito kayo, ano, magbakasyon, mamasyal. Kasi galing ako ng Manila. Talaga sinadya ko muna pumunta dito sa Nueva Ecija kasi sa panahon na ito ay panahon ng taniman ng sibuyas. Kaya nakakapag-relax muna. Baka bukas isang araw balik na tayo ng Manila para trabaho ulit. Kaya ang ganda ng mga sitaw niya. Sitaw. Ang preparation para sa pagtatanim ng sibuyas. Ayan, napakaganda, oh. Sibuyasan yan, mga mi. Makita nyo ang lawak ng sibuyasan dito sa Nueva Ecija. Ayan ang kanya, ayan ang ano, ang tubig, ang ilog ng Pantabangan. Nakita nyo, ang ilog ng Pantabangan. Ang ganda-ganda, oh. Oh, ayan. Medyo gigilid tayo ng konti kasi nakakita tayo ng ahas kanina. Natatakot ako. Ayan ang ano, ilog ng Pantabangan Dam na nagsusupply hanggang sa Bulacan kung gaano kalaki yan. Napaka-fresh. Pwedeng maligo, mga mi. Kaya lang, malalim po yan. Di tayo marunong lumangoy. Baka tayo malunod. Kaya ayan, pinapakita ko lang po sa inyo para ma-refresh naman kung minsan yung ma-stress kayo, mawala yung stress nyo pag nakita nyo yung view na to. Napaka-green po ng lupa yan, ng ano dito, ng view. Napakasarap, mga mi. Ayan po, nakikita nyo lahat yan. Ayan, naglalakad po tayo. Babalik po tayo doon sa aking pamangkin at titingnan po natin yung actual na pagtatanim ng sibuyas. Sige po, bye-bye. Later ulit. Salamat.